<clears throat> So ayun na nga guys, grabe. Hanggang ngayon, yung mga tao nagrarally pa rin. Pinapakita pa rin nila yung suporta kay Pangulong Duterte. Dahil sa nangyari na atat na atat yung gobyerno na dalhin si PRRD sa isuko siya sa ICC, Senator Alan Peter Cayetano nagsalita na rin. <clears throat> Bago natin pakinggan yung sasabihin niya, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video guys. Panoorin natin yung video.
Good evening, everyone. There's so much confusion. Hindi dapat ito. So kanina, pasensya na po kayo kasi napaka-windy, so baka hindi niyo po narinig yung sinabi ko. <clears throat> As you know, no, I've been talking about principles and values, trying to be constructive, trying to be supportive sa lahat. <clears throat> But sinabi ko nga kanina na dapat yung legal remedies are available to everyone, and yung due process is <clears throat> available and guaranteed to everyone. I'm trying to be deliberate kasi nga kagabi sabi ko sa inyo, huwag emosyon, mag-isip muna. <clears throat> Kanina, nung nag-unfold yung pag-aresto at wala pa yung warrant of arrest, pero pinag-uusapan na nandyan na, I was soberly and quietly, <clears throat> patiently listening. Yung isang channel, pinila isa-isa ang mga kalaban <clears throat> ni President Duterte from mga legitimate human rights lawyers, former Senator De Lima, <clears throat> those from the Philippine left, napakarami and basically rejoicing. And I respect their rights, di ba? Pinaglaban nila to yung <clears throat> legal at sinasabing human rights sila. Pero hindi ba yung human rights eh, due process? So let me stop there. Ha? In the first part, ang sinasabi ko, <clears throat> naiintindihan ko that there's always two sides to an argument. And when you go to court, kung ano man korte yon, <clears throat> quasi-judicial, when you go to a fiscal, when you go to an international court, precisely nga kasi hindi kayo magkasundo. So hindi ko tinatanggal sa human rights activists na meron silang pinaglalaban. Sa part 1, ito yung part 2. Yung isasakay siya sa eroplano na may petition siya sa Supreme Court at walang Philippine court na nagsasabing dapat siyang <clears throat> i-extradite or i-surrender sa Hague. Anong nangyari? Anong nangyari sa inyong mga human rights advocates? No? Hindi ko nilalahat ha. Kayo sa Ateneo Human Rights, alam niyo mahal ko kayo. Part ako niyan. Sa Supreme Court, marami tayong pinaglaban. Pero tama ba yon? Sasakay na lang siya sa eroplano tapos dadalhin doon? May petition siya sa Supreme Court. Walang korte, ni isang korte sa Pilipinas na <clears throat> verify muna yung warrant of arrest na yan. Hindi ba nangyari na sa atin dati yan na may extradition from the US at nilitigate pa dito? So yun po ang sinasabi ko kanina na <clears throat> pray for the country, we're in a crossroad, pray for the PNP, pray for our courts. Pero may pinaka-minimum. Ang pinaka-minimum is due process and letting everyone avail of <clears throat> the legal remedies. Hindi pwedeng may korte sa ibang bansa Huhulihin mo tapos isasakay mo na lang sa eroplano. So, ito po tanong ko sa inyo. Paano kung sitting Supreme Court Chief Justice, sitting Speaker, sitting Senate President, sitting Cabinet Member, sitting President ng ating bansa, may isang international court na naglabas, <clears throat> yung PNP, huhulihin nyo na lang, sasakay nyo na lang sa eroplano, aalis na sa ating bansa. Diba? So, yung president, napaka-importante kung anong pinapakita natin sa lahat. So, sa akin, I continue to pray tonight. <clears throat> I appeal to everyone involved. Sinabi natin sa lahat, mahinahon, wag mapusok ang damdamin. Pero hindi ibig sabihin, no, na pabayaan na lang natin kung may injustice na nangyayari. So, yun ang challenge ko ngayon sa mga human rights advocates. Hindi ba, nung nasa DFA ako, kahit we disagree, pinaglalaban ko na makapagsalita kayo sa mga <clears throat> foreign, sa mga ibang bansa, sa mga embassy, sa human rights sa Geneva. Winelcome namin kayo. Sinabi ko sa mga embassy doon, kahit we don't agree, pasalitain sila. O, di ba, may due process? So, I understand na happy kayo na may warrant of arrest. Happy din kayo na <clears throat> makakasuhan and the former president will now have to face that. But hindi ba part of facing it is kompleto muna legal remedies niya ngayon? So, di ko lang alam ha, baka may nagsasalita na, baka tahimik pa. Tinitingnan ko sa TV bago ako umalis kasi <clears throat> meron pa akong taping at appointment tonight. Tinitingnan ko ha, walang mga human rights na nagsasabing tama yung warrant of arrest pero sandali lang, mali na sinakay niyo na lang sa eroplano at padadala niyo sa ibang bansa. Yung ang PNP, eh, pagka may hinuli, di ba, na aktivista, sabay-sabay na lahat ng mga human rights activists na ba't nyo hinuli, ba't nyo hinuli, give them, kailangan may abogado sila, kailangan <clears throat> due process, nabasahan sila and everything, ganyan. No? So, kanina, binasahan ng Miranda rights, may warrant of arrest, so okay yon. Pero yung isasakay mo sa eroplano, anong korte sa Pilipinas ang nag-order nun? Di ba? So, fellow lawyers, it doesn't matter if we're pro-admin, pro-Duterte, neutral, etc. Ang pinag-uusapan na dito, ano yung batas ng Pilipinas. And ako personally, I'm so uncomfortable. I'm much more than that, but I'm just trying to maintain my cool na <clears throat> pwede talagang a foreign court will order, tapos arestuhin mo dito. Sige, sabihin mo pwede yon, but hindi ka pwedeng pumunta ng korte at hindi pwedeng isort out muna ng korte yon. Bigla mo na lang isasakay sa aeroplano. No wonder si Kitty, sabi niya, this is the plane na kinidnap <clears throat> yung tatay ko, di ba? Pag sinabi mong kidnap, I'm not talking about the legal term, <clears throat> yung colloquial term, no? Yung ordinary meaning ng Pilipino. Kapag ka may legal authority ka na kunin yung isang tao, hindi kidnapping yon, di ba? So, maa-argue na kailangan arestuhin kasi nga, yun ang interpretasyon ng gobyerno natin ngayon, tapos whether sa Crame or kung saan man siya i-detain, di ba? Pero, <clears throat> yung hindi mo binigyan ng 24 hours yung kanyang mga legal counsel na questionin to sa korte. So, no wonder yung bata, kidnapping ang tawag. And I think many Filipinos will interpret it that way, no? So, hindi ako pwedeng hindi magsalita kasi parati namin sinasabi sa aming show, Cayetano in Action with Boy Abunda, na yung tama, tama. Yun din ang turo ng tatay ko, yung tama, tama. <clears throat> Yun din ang nasa Biblia, kung anong tama ay tama. So I don't feel that I have to speak on all legal issues, and I really try to be supportive of each and every administration because I know mahirap maging nasa administrasyon, di ba? But, at saka napakahirap po i-defend yung hindi natin kasundo, hindi natin kabate, yung, lalo kung parati ka in Alaska and everything. But ano ba yung bare minimum, di ba? Yung bare minimum is yung karapatan ng kalaban mo, irespetuhin, at may karapatan siyang tumakbo sa korte. So I'll end there, but I hope, no, na <clears throat> may nakikinig pa tayong lahat.
I believe that lawyers are officers of the court. Yun ang turo sa atin sa law school. I don't think may pumapasok naman sa law school na hindi idealistic. Lahat naman tayo halos gumagraduate ng idealistic. Tapos nagiging practical <clears throat> pag nagpa-practice na, nasa gobyerno, nasa business. But there are times that we just have to stand up for what's right. And we have to echo that para malinaw sa lahat. So, kailangan malinaw sa DOJ, sa PNP, sa militar. <clears throat> Kailangan malinaw po sa <clears throat> practicing lawyers, malinaw sa mga businessmen, malinaw sa mga anak natin, kahit 7-year-old yan, grade 1, grade 5. Nasa Pilipinas, pagka may nag-accuse sa'yo, you can go to court. Pagka hindi malinaw, katulad ngayon, there's so much confusion, you have a court, you have a system that's working
<clears throat> Kaya nga guys, na may korte dito sa Pilipinas, di man lang muna dinaan sa Korte Suprema o kahit anong korte dyan. Diniretso agad nila sa ibang bansa para doon litisin. Grabe, binaliwala na nila lahat yan. Parang martial law na nangyari. Tuloy natin.
that you can go to and you can run to and you give them reasonable time. Di naman namin sinasabi na <clears throat> 15 days, 30 days, 2 months, hindi nag-action yung korte. Huwag niyong gawin yung tama, yung dapat tingin yung tamang gawin, di ba? Pero yung kalilipad lang galing dito, yun nga, 8 years old, kailangan ng medical attention, tumakbo na yung mga lawyer sa korte, bigla niyong isasakay sa eroplano, tapos dadalhin niyo na sa Hague. I mean, alam ko serious yung charges. Isa po ako sa nagtanggol dyan at isa po ako sa who listened to criticism, and I also criticized behind closed door, and I also drew the lines, no? Having said that, there was always a court to go to, and <clears throat> there was always a palitan ng kuro-kuro, palitan ng ideas, palitan ng akusasyon para mapag-usapan, di ba? So, si President Duterte, former President Duterte, iba magsalita sa human rights. Ako, I've always respected you. Kahit magkabila sa politika, I've always said na trabaho nyo yan. Kahit yung tatay ko noon, ang daming mga controversial cases, yung ibang human rights lawyers, ite-take nila kahit na ang baho-baho, kahit ang galit na galit yung tao doon sa accused, meron abogado, I have to defend their rights. At tinuruan niya ako na respetuhin mo yung mga yan, Alan, kasi kailangan may magtanggol ng basic rights nila. So, pinakasimple lang sa akin, hindi ba basic right ng kahit sinong Pilipino, much more a former president, di ba? Hindi ba basic right niya naman na he can go to court and ask the court to interpret bago natin gawin? Eh, paano po kung ano, 1,000 ang gustong ipadampot <clears throat> ng ICC na yan? So, 1,000 eroplano na ba ang nakahanda para ilipad isa-isa at hindi na pwedeng pumunta sa korte? Baka sabihin niyo sa iba sa inyo na absurd naman yung sinabi mo, Kuya Alan. Hindi po, sa debate po may tinatawag na argumentum ad absurdum. You bring the argument to the absurd para nga you can assess kung yung ginagawa mo tama, di ba? So, let me pose that question. If the ICC now orders the arrest of the whole Supreme Court, they order the arrest of the whole Congress or Senate, they order the arrest of a sitting president, will we now arrest them and put them on a plane and send them there? Sabihin niyo, absurd, hindi ah. So nung 2022 halimbawa, nung bago yung administrasyon, you have two Congresses who supported PRRD. <clears throat> You have the Supreme Court na karamihan at that time was appointed by PRRD. Di ba? May mga court, may mga cases na kano. So pwedeng sabihin ng ICC, sama-sama kayong lahat.
Di ba? So, yun yung isa. Na absurd ba yun? But that can happen, di ba? O second thing sinabi ko, hindi matataas na tao pero marami. Let's say they suddenly send na 200 names of PNP or former PNP, 100 from PDEA, they send you 200 names from <clears throat> the AFP, they send you names from the cabinet, etc. So 500 yan, 1,000. Arestuhin natin sabay-sabay yan, tapos hindi natin hihintayin sabihin ng korte, doon na lang sa Hague. Lumaki po ako na alam ko po yung saying, sa presinto ka na magpaliwanag. Pero may bago na ngayon, sa Hague ka na magpaliwanag. Mahirap po magpaliwanag sa Hague. At anong gagawin ng embassy doon after makita yung nangyari dito? Will they give assistance to PRRD knowing na dito hindi natin hinintay yung korte? Paano yung mga lawyers na kailangan niya doon? Paano yung doctors na kailangan niya doon? So, it just boggles my mind, how we could put him on a plane, then just say, sa Hague na lang magpaliwanag, no? So, I'm talking to you from the heart, but I'm also a lawyer, a former speaker, former DFA secretary, a former congressman, so, and a lawyer. So, di ba ang tinuturo sa atin, pinakasimple, ano ba yung reasonable? So, hindi ba reasonable na patulugin siya, na may doktor, let him get some rest, see what will happen tomorrow sa Supreme Court, see what the lawyers from both sides do in terms of seeking legal remedy, then give everyone due process, and then sort out the confusion, di ba? Sort out the confusion, di ba? So guys, I'll stop there. I know many things of what I said is being felt nationwide. I know this is a very divisive issue. I'm looking at Facebook before I decided to speak. Hating-hati or mas maraming iba-iba, but yung point ko nga, eh, pagdating sa due process at legal remedies, hindi dapat tayong hati-hati, di ba? Hindi dapat tayong ano doon. Dapat yung pinakasimple na let me leave you with this. Ang Diyos ay all-knowing. Alam niya na na kinain ni Eva at Adan yung forbidden fruit. Pero ano sabi ni Lord? Nasaan kayo? Ba't kayo nagtatago? Tapos nung sinabi ni Adam and Eve, we're hiding, we're naked, sabi niya, why are you naked? Alam na ng Diyos eh kung ano nangyari, pero binigyan pa rin niya ng due process si Eva at Adan by asking them. So when the lawyers go to the court and saying, ano ba tong warrant? Ano ba tong ICC? Tama ba? Meron ba jurisdiction? So ngayon sa media nag-argue lahat ng abogado eh. Okay lang yon para maintindihan natin. Pero pagka nilipad mo na, moot and academic na, ang Hague ba susunod pag sinabi ng Supreme Court, ibalik mo yan? Ang sasabihin ng Hague, kami na may jurisdiction dyan, no? So, I don't think may conflict yung, ano sabi Roy, umiyak ka lang dyan, wala ka nang magagawa kahit lumuha ka ng dugo. Hindi totoo yun, Roy. Una-una po, ang pag-iyak sa bayan, pag-iyak ng puso namin dahil nga walang due process, para sa atin lahat yun, para din sa'yo. Kung ikaw o kamag-anak mo hulihin tapos sabihin sa'yo sa Hague ka na magpaliwanag. So, ganito din po ako kung ang hinuli ay taga-admin ngayon. Ganito din po ako kung ang hinuli ay kalaban namin sa Taguig. Siguro wala lang ganitong public attention dahil hindi natin papansinin lahat, di ba? Patunayan kong mali, simple lang po. Pumunta ka sa law school, kahit sinong teacher sasabihin sa'yo mali kasi may due process dapat, di ba? Due process, there is no power in this world that is above due process. Not the United States of America, not the United Nations, not NATO, not the ICC. Sabi ko nga sa inyo, ang God above us eh. Pero makikita mo, all throughout the Old and New Testament, may due process siya, di ba? Nagtatanong muna at binibigyan tayo ng tsansa. Of course, tayo guilty, no?
So mga kapwa, mga kapatid na abogado, regardless po kung administration tayo, opposition, and I'm not speaking against any one person or any one group. I'm just saying mali, mali. Ang tama ay tama at mali ay mali. So, tanong ni Leslie, may TRO na ba Supreme Court? Sa pagkaalam ko, Leslie, wala pa. Pero ang pagkaalam ko, you give them reasonable time. Ang problema kasi pag nasa aeroplano at lumipad na, susunod ba yung piloto pag sinabing may Supreme Court at TRO, eh, wala ka na sa jurisdiction ng Pilipinas. Pag nandun sa Hague, pag nag-utos tayo sa Interpol, ibalik nyo si Duterte dito, ibabalik ba nila? 'Di ba? So, di ba nangyari yan sa ano, gusto ng US kunin na kaagad si Congressman Jimenez. Ang haba pa ng proseso na nangyari. Kasi nga binigyan pa nila ng lahat ng pagkakataon dito sa korte na magpaliwanag muna at kung tama yung extradition or hindi, di ba? Al sabi do meron na daw. So kung meron de good. I really don't know. That's why I said may ano eh, meron pong confusion ngayon. Ang point lang po namin mga abogado, may legal remedies hindi mo pwedeng i-deny at saka yung due process. So yung due process pumapasok yun kung ibibigay mo yung legal remedies, di ba? So kung sasabihin mo, sige Alan, pwede ka mag paliwanag sa korte, pero tatalian mo ako, bubusalan mo ako, plaplatan mo kotse ko at hindi ako makapunta sa korte para i-file, di ba? So ano kaibahan yun pag sinakay mo siya sa eroplano at wala na siya dito, di ba? So I'm not saying he shouldn't face that. I'm saying if the court says and it's all legal, de, yun yun, di ba? Hindi ako naniniwala na kung ano ang sigaw, kung ano yung majority, kung ano yung tama, di ba? So let me stop there and ask everyone to say a prayer. No, not for any specific group or political leaning. Say a prayer for our judicial system, say a prayer for our country, say a prayer for our children kasi nanonood sila dito. God bless you guys. Good night po.
So yun na nga guys, anong masasabi niyo sa sinabi ni Alan Peter Cayetano? Diba? Pinangaralan niya yung mga nagpapatupad ng warrant of arrest na yun. <clears throat> Atat na atat sila na dalhin agad si Pangulong Duterte na hindi man lang dumaan sa korte ng Pilipinas. Tingnan mo yung mga tao. Galit na galit. Gustong manakit. <clears throat> Paano yung masasabi nyo guys sa comment section? At huwag niyong kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share para updated kayo sa susunod nating i-upload. <clears throat> Maraming salamat. God bless.